Hello! Maayong buntag sa inyong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta naman mo? Kumusta na kayo? Ngayon, nandito na naman ako sa inyo. Magbibigay naman ako ng mga lingwahe. Itong lingwahe ay Bisaya at Tagalog. Itong mga salita na ibinibigay ko sa inyo ay laging ginagamit sa mga taong Bisaya at Tagalog. Napakasimple lang tong mga salita na to. Kaya kung bago ko pa ito, i-continue ito lahat. Kung bago ka pa sa channel ko, sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update kita sa susunod ng mai-upload ko dito sa channel ko. Kaya continue na natin, unsa pa'y langanan, unsa pa'y matagalan. Okay? Huwati ko, antayin mo ako. Gihigugma taka, mahal kita. Tana, tara na. Hawa diri, umalis ka na dito. Di na ko nimo, ayaw ko na sa'yo. Buwag na ta, maghiwalay na tayo. Gwapa, maganda. Gwapo, gwapo. Imo ra ko, sa'yo lang ako. Gimingaw ko nimo, miss na kita. Mukuyog ka? Sasama ka? Ikaw akong gusto. Gusto kita. Nagkaon na ka? Kumain ka na?
Di ko kaya na mawa ka. Di ko kaya na mawawala ka. Unya na. Maya na. Kinsa ka? Sino ka? Duwa ta. Laro tayo. Igo na. Tama na. Tingali. Siguro. Hanyo. Humihiling. Daghan salamat. Maraming salamat. Walay sapayan. Walang anuman. Humana. Tapos na. Baliki. Pakibalik. Daghan daghang salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood at makikinig itong mga lengguwaheng binibigay ko sa inyo. Kaya kung nagustuhan mo itong mga lengguwahe, kung gusto mo pang matuto itong mga lengguwaheng salitang Tagalog at Bisaya, kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update kita sa susunod ng mga mai-upload ko dito sa channel ko. Kaya ingat po lagi at bye-bye at see you soon by next video.